Hello, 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 hello. Good evening, maayong gabi sa tanan. Nakalimutan ko yung kape ko, nag-init pala ako ng tubig. Lumamig na, malamig, lola, lalamig pa siya. Hindi ko na excited sobra. Maayong gabi, time check. Ay, gabi na, madilim na dito sa amin sa Japan kasi taglamig na. Maayong gabi, good evening everyone. Good afternoon, good morning, wherever you are tuning in. Andito na naman po ako sa aking page, sa aking office book page, Hayakawa Connie, Connie Hayakawa das KD. At sa aking personal account, Connie Hubay po. Ayan, mag-aalas 6 na, 5:58 po. Magandang gabi po sa lahat. At unang-una, araw-araw po akong nandito. Hola everybody. Yes, hola. Nandito po ako sa page ko lagi kasi gusto ko pong may paabot ang aking pasasalamat sa aking mga followers, families and friends, sa mga silip-silip followers, ayan po. At sa aking mga inquiries, maraming salamat po sa inyo. Ayan, kasi kayo po ang nagpapatunay na sumisilip or nandito po sa aking page, nag-ano po kayo, nag subaybay at makikita po na may tao po dito sa aking page. Ayan po. By the way, meron po akong ipakita sa inyo, i-share po sa inyo bukas kasi meron po kaming bago po ang lahat, ano po ako, yung <laughs> sobrang excited, ang ano ko po dito, i-share ko po ngayon, ako po ay isang digital business owner at proud digital business po. Hello sis! <laughs> Konbanwa! Ayan. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Sis Beng, Sis Marites Furukawa das KD. Yan po ang co-business owner ko po. Under coaching program po kami ng Coach Lynette Morales namin. Ayan po ang isang ano ko, i-share ko po dito. Araw-araw, lagi-lagi na under coaching po kami ng Coach Lynette Morales namin sa Kizuna Family. Kizuna Family means, Kizuna means strong bond po yan. Kaya ganito na lang po kami ka Ka-strong kasi, ay, you're welcome sis. How young are you? <laughs> Oh, secret ne. Ayan, dyan po kami naging strong po lalo kasi nang dahil po sa aming young mother coach ng Kizuna family na napaka-strong woman na successful business owner na po dito sa business na to. At yan nga po, sa isang linggo, share ko po sa inyo, meron po kaming core fundamental, meron po kaming mastermind. Ngayon ay isang million learnings na siya. Ayan. At bukas po ng alas 9 ng umaga dito sa Japan ay sandali po. To. <laughs> Ayan. <laughs> Na ano. Ayan, may share po ako sa inyo na ito pala. Ayan, apply. Okay. <laughs> Nabaliktad yung ano ko. Ayan, sorry po. Ayan, nandito siya sa ano, nandito sa noo ko. Ayan, ayan. Ang webinar po bukas ay ang coach po namin, ang host, guest, ayan, speaker. Ayan. Papakita ko po sa inyo para sa mga kaalaman po sa lahat. Yan po ay pangalawa na pong business na makikita namin, pangalawa na po bukas. Yung una po, ayan, nakalabas po siya. Global po yan. Talagang makikita mo siya whole world po. Pag nandito ka na sa business na to, makikita mo yung mga taong proven, yung living proof. Kaya yan po ang living proof namin ng Kizuna family namin sa business na to. At meron po siyang ano po bukas na siya po yung mag-guest or speaker ng webinar po bukas. Kaya sa mga gustong malalaman, makita, mag-ano lang po kayo, mag-registered lang po kayo sa aking website. Ayan, i-share ko po din yung website ko sa inyo na www.connie-h.com para dyan po kayo mag-registered para makita po ninyo ang living proof ng Kizuna family ng business na to na kung saan meron din po ako na ako na po yung owner, na siya yung coach namin at may coach, yan po si coach at may mentor po, siya po yung mentor coach and mentor ko.
Kaya marami na po kami dito sa business na to, marami na po kaming natulungan at ito ginagawa na po namin kaya nang dahil po sa kanya. At para makikita ninyo, para kung ano yung klaseng business na meron po kami. Ayan, mag-registered lang po kayo sa aking website. At ayan po ang first step na gagawin or yung una nating gagawin para tayo makapasok sa business na to kung mag-go po tayo. Kaya ayan lang po ang pinaka ano ko ngayon, yung i-share ko po sa inyo. Kasi bukas, ayan, excited, super excited na po, maririnig na po namin yung mga sharing niya doon kung paano siya naging successful dito sa business na to. Kaya ang business na po ito ay isang attraction marketing lamang po at hindi po tayo magbibinta. Wala po tayong hard selling, hindi po pyramiding at hindi po MLM. Kaya wala akong ano sa mga pyramiding or MLM, wala akong no bad saying doon. Nasa tao lang yun kung paano nila gagawin yung business na yun. Kaya ang ma-share ko lang, ang amin ay hindi po kami MLM at hindi po kami pyramiding po. Ayan. Maraming salamat po. At ayan nga po, tingnan po ninyo, panoorin po natin sabay bukas ang aming live webinar na ang aming coach ay mag-present siya. Siya yung host, speaker po namin. Ayan na, registered speaker. Ayan, registered siya po yung retired 35 years old former caregiver here in Japan. Ayan. Kaya makikita po ninyo, makikita po natin ang ating maging coach din po ninyo. Kaya ayan, hintahin ko po kayo. Sabay natin panoorin para malalaman po ninyo. At libre lang po ang pagtingin, panood. Kaya wala po kayong ikakabahala or wag po kayong mag-alala kasi libre lang po yan. Ayan po ang aking i-share na ma-share po ngayon. Ang laki ng ano, ang laki ng ano bang tawag dito? <laughs> Excited po para bukas. Ayan, mapanood na po namin ulit. Yan ang coach po namin. Kaya kape muna. Sobrang excited. Lalamig na tong kape ko. Ayan, sa kakadaldal. Ito lang po ang sharing ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po talaga.
Ayan. Thank you po, sis. Thank you, sis. Happy birthday ulit. Ayan. At ito, nag-prepare na po kami papunta sa work. Para sa mga nagwo-work po dyan na yung pagod na pagod na sa pagtatrabaho katulad ngayon, yung parang hahabulin yung oras mo, hindi ka pa tapos sa tulog mo, gigising ka na. Kasi trabaho na naman. Ayan, para sa kinabukasan, sa araw-araw lang natin na pangkabuhayan. Kaya ayan, trabaho ng trabaho na walang ipon. Sino po yung nakarelate dyan na hanggang dito na lang ba tayo? Pag 60 years old natin, ano bang makukuha natin? May naipon na ba tayo? Hanggang ipon lang, pero talagang pag kinuha mo siya, pag nagagastos natin, wala din, mawawala at wala nang babalik. At talagang hindi ko na ipag-ano sa iba yung example, yung sa ano, halimbawa ko na lang sa aking sarili na talagang ang tagal ko na dito sa Japan, 26 years, malapit na akong mag 30 years dito sa Japan, pero may naipong kunti nang dahil sa hindi inaasahan kasi isa lang po yung katawan natin sa kakatrabaho natin araw-araw, araw-gabi, kunti lang yung tulog. Kaya ayun, binabawi ng katawang lupa natin yung pinagtatrabahoan natin kasi sobrang abusado sa katawan. Kaya ayan, walang ano yung naipon ko kasi napunta lang din doon sa ospital. Simot talaga, as in simot na walang ano, wala talagang natira. Kaya ngayon bumabangon po ako dahan-dahan. Kaya mula nung nandito na ako sa business na to, nagkaroon din ako ng pagpupursigido sa buhay na yung parang nawala na rin ako ng gana. Ano ba to? Trabaho na lang ng trabaho, wala man lang maipon, wala man lang. Ang hirap mag-ano, ang hirap makapag, ano, yung maka-move on or maka-recover pag talagang nasisimot ka na walang ano, nawala na yung ipon mo. Tapos then mag-uumpisa ka na naman sa umpisa. Kaya ang hirap mag-ipon lalo na sa dami ng problema ngayon. Kaya ayan. Kaya mula nung nandito na ako sa business na to, yes, meron na po akong a brighter future na matatawag kong talagang forever na po siya. Para na naman para sa sarili ko. At pag meron ako, magkaroon ako ng meron, maraming meron, maaari na po akong makatulong din sa nangangailangan. At itong business na po na ito, ang pagtulong po namin sa kapwa ay ito po yung pagsishare, pagtuturo, na pag-guide para magkaroon ka po ng business mo na lifetime po siya na meron po talagang Brighter future po dito pag tinrabaho natin ang business na to, kasi wala namang business na tutulog ka lang dyan, pag kinabukasan maging milyonaryo na tayo, wala pong ganon. Kaya para lang din sa magtrabaho tayo ng company, nakailang buwan na tayong, taon na tayong nagtrabaho sa kumpanya, tapos yung effort natin, yung best natin binigay, na wala naman tayong kasiguraduhan pag nagyasumi ka lang ng ano, isang araw, magpaalam ka, marami ka pang maririnig kahit na pinakita mo na yung best mo. Tapos, pasabihin pa, ikaginda na, nandi yasumi suru no, eh, ichinichi lang, 2 araw lang, ganun, walang hindi man lang maibigay sa'yo, yung may maririnig ka pa. Tapos, pag gano, madali lang tayong papalitan. Wala tayong ano sa trabaho natin kasi lalo na hindi tayo shine, hindi tayo regular sa company. Kaya ayan, maswerte lang yung ano na talaga sa company niya. Kaya gamitin po natin, mahalin natin po yung full-time job natin ngayon. Magtrabaho po tayo, kahit na mag-absent tayo, pag kinabukasan mag-sorry ka pa, kasi yun nga, nagyasumi ka, parang may kasalanan ka na nagyasumi ka. Gamitin natin yun, hayaan mo na lang na ano, hayaan na lang natin yun. Eh, syempre, hindi natin alam yung mga pinag-ano, may mabait din, may mga maririnig, pero ganyan, iba-iba kasi. Kaya, gamitin natin po yung full-time job natin, i-hug natin para magkaroon po tayo ng, mag-invest po tayo sa ating ano, sa ating, mula sa ating full-time job para din sa ating kinabukasan. Kaya walang tutulong sa atin, walang, lahat naman tayo sinasabi na, ay, ayokong maging mewa ko sa anak ko, ayokong maging pabigat sa anak ko. Yan, meron po tayo niyan. Kaya ito na po yung chance, ito na po yung sagot sa ating mga kahilingan na hindi na tayo magmewako sa ating mga anak. Tayo pa ang magbibigay sa kanila kung sakaling trabahuin natin ng maayos ang business natin. Kaya ayan po, napahaba na po yung yaw-yaw ko. Maraming salamat. At Elita good evening, good evening, good evening. Maraming salamat po. Thank you, thank you sis. Hanggang dito na lang po ako. Sana makakuha po kayo ng idea or ma-inspired po kayo sa aking share ngayon. Ayan, ang Coach Lynette Morales namin. Makikita po natin siya sa Global bukas ng alas 9 ng umaga sa Japan, 8 naman AM sa Pilipinas, sa Philippines. Kaya ayan, sabay po nating panoorin. Kaya wait po ako sa inyo sa pag-registered po ninyo kung saan man makakarating ang video na to, ang live na to. Wala pong bayad po yan. Kaya Ayan. Sabay po nating panoorin. Kaya maraming salamat po at hintayin ko po kayo sa iyo inside po. Maraming salamat. Talagang God bless us all. At yung mga pangarap po natin ay ipagpasa Diyos po natin na sana po naway ibigay niyo po sa atin yung ating mga kahilingan. At higit sa lahat, yung in good health po tayo everyday po. Ayan, maraming salamat. God bless us all at happy Tuesday everyone. Maraming salamat. Bye-bye. Yan lang po.